Napakaraming bagay ang naglalaro sa isip natin. Mga bagay na nagpapabigat ng ating nararamdaman at mga bagay na nagpapagulo ng ating isipan. Tulad ko, isang binatilyong nagmahal sa taong di ko alam kung mahal ako at kung ano ba talaga ako sa kanya. Minsan nga naisip ko na umiwas na lang, magpakalayo at mamuhay nang wala siya sa piling ko. Pero hindi eh. Kahit ilang beses ko mang gawin o subukan, di ko talaga kaya. Kahit sabihin man bobo o tanga ako, mahal ko pa rin siya. Pero kahit ganon, napakalaki pa rin ang pagpapasalamat ko sa kanya. Kasi siya ang babaeng nagbigay buhay sa puso kong naulila dati. Babae na nagturo sa akin kung paano magmahal at masaktan. Kaya kung nakikinig man siya ngayon, sana matutuhan niya rin akong pahalagahan, ingatan at mahalin man lang. Na kahit sa ganong paraan, maramdaman ko na meron din akong halaga sa kanya. Kaya sa lahat ng mga nakikinig sa akin ngayon, isa lang ang mapapayo ko sa inyo. Mahalin, ingatan at alagaan niyo ang mga taong nagmamahal sa inyo. Irespeto at igalang niyo ang kanilang mga nararamdaman. Magbigay din kayo ng oras sa kanila kahit paminsan-minsan. Nang sa ganun, di masasagi sa kanilang isipan na sila'y ating pinapabayaan. At higit sa lahat, huwag na nating hintayin ang araw na kung mawala sila, saka natin hahanapin. Kasi baka masaktan lang tayo pag sinabi o isinumbat nila sa atin na bakit? Saan ka ba nung minahal kita? Binigyan mo ba ako ng halaga sa mga oras na kailangan kita? Di ba masakit din pakinggan? Kaya sana, huwag na nating hintayin mangyari pa yon. May kasabihan nga tayo, di ba, na nasa huli ang pagsisisi. Kaya huwag na nating hintayin ang huli, saka tayo magsisi. Matuto tayong magpahalaga sa mga nararamdaman ng iba sa atin. Kahit papano, pilitin natin silang respetuhin. Intindihin sa araw na bad mood sila. Samahan sa araw na kailangan nila ng makakasama at araw na sila'y nag-iisa. Simpleng bagay, di ba? Pero ang simpleng bagay, lumalaki pag ito'y nagagawa ng mabuti. At kahit sa simpleng bagay, nagagawa nating pasayahin ang mga taong minsan sumubok na bumuo ng mundo natin. Isang simpleng payo, di ba? Pero sana, gawin natin at isabuhay.